Siguradong first time mo nga lang makikita ito sa N B A. Grabe nga itong ginawa na itong Pacers player. Pero bago natin siya pag-usapan mga idol, isa pang first time in the N B A ay walang iba kung hindi itong ginawa ni Joel Embiid. Nang dahil this is definitely a first in the N B A, itong ibang klaseng free throw routine na pinapractice ni Joel Embiid. Panoorin niyo mga idol. Well, no explanation needed mga idol. Nakita nyo ang ginawa ni Joel Embiid at talaga nga namang kadiri nga daw itong kanyang ginagawa. Pero for sure naman yan ay trip-trip lang neto ni Joel Embiid at hindi niya talaga gagawin yan sa isang N B A game kaya niya pinapractice. Siguro trippings lang din siguro pre-game. At ang isa pang first time na nangyari ngayong N B A season mga idol ay ito ngang mga Kings announcers. Nang dahil nang matalo kasi sila ng team ng L A Lakers, abay damang-dama nga natin sa kanilang mga sinabi ang kanilang medyo hindi masayang feelings at sinabi nga nilang mga bagay na ito nang dahil lang naglabas ang Lakers ng confetti after their win. Pakinggan nyo itong kanilang mga sinabi.
Oh my gosh. And they got the streamers coming down like the Dodgers just won the pennant.
What is this, game seven?
<laughs> You gotta understand, this is Anthony Davis' first win against Domantas Sabonis.
It is.
So they're gonna celebrate out here, one thirty-one, one twenty-seven.
Mga salty nga daw itong mga Kings announcer mga idol matapos silang talunin ng Lakers. And speaking of overreacting, abay ang Kings nga daw every home win ay nagla-light the beam pa nga daw. At yun nga ay definitely an overboard overreaction para nga sa kanila nang dahil sa simpleng regular season win. At ngayon nga mga idol ay pag-usapan na nga rin natin ito nga first time nyo lang makikita in the N B A na ginawa ng Pacers player.
Wow! Ladies and gentlemen, I don't know if you just saw this. This is stupid.
Well, tama ngang nakita nyo mga idol, tinalon ni Obi Toppin ang na-stuck na bola sa ibabaw nga netong rim. Well, kung hindi nyo alam ay halos twelve feet nga ang taas niyan at walang mga N B A players ang nakakaabot niyan. Diba't kapag napapanood nga natin yan sa mga ibang mga games ay gumagamit pa sila ng map para nga lamang na mawala yung bola sa pagiging stuck at the top of the board. Pero itong si Obi Toppin mga idol, kilala bilang high flyer, very athletic, abay hindi niya na kailangan ng map, hindi niya na kailangan ng stick, ang kailangan niya lang ay ang kanyang legs. At talagang tinalon nga mga idol at nagulat tuloy ang mga Pacers announcer sa kanilang ang na-witness na ginawa ni Obi Toppin. At matapos nga yan, abay ngingiti-ngiti lang itong si Obi. At siguro sinasabi niya mga idol na basic lang yan sa akin, madali lang yan para sa akin. Pero definitely mga idol, a first na makita nga natin in the N B A itong grabe ginawa ni Obi Toppin.